Kumusta mga kasolar? Happy New Year! Uh, pasensya na mga kasolar, no? Kasi hindi tayo nakapag-update ng ating channel. So kung makikita nyo, uh, waskag pa yung ano natin, no? Kahimtang mga kasolar. Yan. So ngayon hindi tayo maka-vlog ng maayos dahil sa tayo ay biyahe, no? Nasa ano pala tayo, Maasin, Southern Leyte. So kung sino yung malapit dito na mga kasolar na gustong magpatulong, pa-assess na kanilang solar, may mga problema, pwede, pwede nyo akong kontakin. So ganyan mga kasolar. Uh, buti na lang meron tayong maliit na van na nabili, ano. Kaya ano tayo, living in a van life. <laughs> So kung makikita niyo mga kasolar, yan yung ating uh, electric fan na. Uh, So meron tayong solar sa taas. Ayan, mga controller. Uh, so yan lang yung gumagana sa atin ano ngayon, no? Solar natin. Uh, napunta pala tayo dito kasi na kailangan nating tumugon sa ating mga mayor, no? Mayor, no, mayor, sa ating <laughs> mga uh, sa ating uh, uh, director. So mahigit na pala akong isang buwan o magdadalawang buwan na akong ganito mga solar. Kaya hindi tayo nakapag-update. So i-try natin na mag-update. So yung mga gustong may mga tanong, so pasensya na sa late na update. So pasensyahan nyo na ako kasi talagang mahirap yung kahimtang natin dito. Uh, ganito. Uh, meron naman akong nirerentahan na bahay mga kasolar. Uh, tatlo kami doon. So pero mas gusto ko talaga dito lang muna, no? Kaya uh, kahit saan saan tayo natutulog, sa gilid ng mall. Diyan kung makikita niyo, makikita niyo mga solar, ayan ay isang port. Kita niyo, oh, pantalan yan. Diba nakikita niyo? Port yan mga solar. Oh. Port. Port of Maasin. So, yan. Ah, uh, ganyan yung ano natin mga solar, no? Uh, kasama ko dito yung mga tools. Oh, madilim, no? Madilim. Madilim siya ka solar. Sa loob. Yan, oh.
So, ito lang yung mga gamit natin. Oh. <laughs> Yung tools, meron tayong tubig, tubig, uh, yung electric fan, then yung inverter natin mga solar. So, andun yung monitor natin sa labas. So, kung sino yung gustong magpa-assist sa kanyang solar, uh, nasa ano tayo ngayon? City of Maasin. Kita yan? Maasin City, Port of Maasin. Oo, ayan mga kasolar. So, pagpasensahan nyo na yung ano natin, medyo busy tayo mula no December. Uh, January na ngayon, twenty twenty-four na pala. So tuloy natin yung mga project natin sa pagsosolar. So meron na tayong mga project, meron tayong inaayos na bahay, meron tayong going na ginagawa na off uh, hybrid installation, dalawa. Meron ding repair. So gumagawa sila. Hindi pa ako makapag-edit mga ka-solar. Hindi ako maka-edit. Wala tayong computer. <laughs> So, yung home base natin is sa Tacloban. So, yung dito sa Maasin is around ano lang yun. Maasin is nasa um, one hundred eighty kilometers. four hours na biyahe mula sa Tacloban. So, kung sino man yung medyo malapit dito, pwede kayo makapag-meet up sa akin. Gusto niyo magturo, no? Gusto niyo matuto, kung gusto niyo magpa-assist, kung may kayong gusto niyo pa-estimate ng bahay. Oh, so, open naman ako mga kasolar. Wala akong ginagawa pag Saturday, Sunday. Uh, yun lang, bisita-bisita. <laughs> So, pasensya na mga kasolar ha. Sana mag-intindihan niyo yung ano ko. So, kahimtang, yung kahimtang natin. So, sana, sana mga kasolar, no? Uh, marami sana tayong mga gustong gawin. Plano sa twenty twenty-four na ito. Gusto kong magawa talaga ng mga actual na mga tutorial. Like yung mga solar farm, not solar farm, yung mga application talaga. Yung mga gusto gawa tayo ng setup para sa piso wifi, pang ganon, pang ref lang, pang T V lang, pang P C lang. So yun yung abangan natin na kasi gawa tayo ng mga ganyang setup. So, yan lang mga kasolar sa ngayon, no? Uh, yun lang ating <laughs> so, thank you mga kasolar. Thank you. Sana mas mabuti yung mga solar natin. Hasta la bye bye.